Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. At magandang tanghali sa inyong lahat. Mega love shout out. Merry Christmas once again. Pag-uusapan natin ngayon itong aktor na si John Arcilla na ano ba ito siya? Gumaganap ba itong Juan Luna? Basta something ganyan aktor. Eh, nabwisit <laughs> sa administrasyon ni Bongbong Marcos at napasabi pang punyeta dahil sa pagtaas ng mga bilihin ngayon. So ayon dito sa kanyang Facebook or Twitter or Instagram account, meron to siya, no? Search na lang ninyo. So sabi pa niya dito, kahapon yata to eh, hindi ako nagyayabang na mas mataas ang kita ko sa average na wage earner at sa mas maraming Pilipino. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. Pero, sabi pa niya dito, punyeta! <laughs> Ang taas na ng bilihin ngayon. Correct naman. Kung nung panahon nga ng pandemic ni Pangulong Duterte, na siya yung presidente, yung kilo ng bigas dati is 40 pa 45. Pandemic pa yun ah. Kasi, siyempre, nagpapadala ako sa nanay ko ng monthly allowance nila. Hindi ako bumibili ng per kilo, per sako, per kaban. Na yung tag 50 kilos is around 2,500. Hindi pala 2,500. 1,800 pesos pa ang kaban nung panahon ng pandemya. Yung 50 kilos na bigas. Yan nangyari ngayon, wala ng pandemya, si Bongbong Marcos ang presidente. Naging 50 ang pinakamababa. May mababa man doon, 40 pababa. Mabaho. Na yung iba nga, pagkain na ng aso. Hindi mo halos malunok. Walang lasa. Walang pandemya. Pero bakit mahal ang bilihin sa panahon ni Bongbong Marcos? So, napapunyeta dito ha si John Arcilla dahil sa pagtaas ng mga basic commodities sa palengke. Mga 5-6 years ago, yung 3 to 4 o 3 or 4 na libo pang isang linggo na kasama na doon ang gulay, isda at karne. Totoo yun.
Kasi siyempre, kami ng mga OFWs nagpapadala sa pamilya, 10,000 dati. Kasya na, kasali na doon mga baon sa school, kuryente, kasi sa amin, di ba kayo nagbabayad tubig doon. Kuryente, andun na lahat yun. Mga allowance nila. Eh, ngayon hindi na kasya. Eh ngayon nga eh. 15 mil. Ano pa ngayon yung isa-isang buwan ng dalawa kong anak doon at saka isa kong apo. 15 mil ngayon ay todo ipit pa sila doon. Todo budget pa. Hindi na kasya. Totoo yun. Sabi ni John Arcilla dito eh. 1,500 na gulay pamalengke, 1,500 na isda at karne. Although kami, hindi naman sa probinsya, hindi naman kami lagi kumakain ng karne, bihira. Isda, gulay, oo. Ngayon, pamalengke ng isang linggo, 8 hanggang 10,000 pesos na or 8 to 10,000 pesos na. So, ang laki ng diferensya, mga lalabs, mga bayots. Kumikita ako ng mataas sa karaniwan pero nalulula na ako sa gastos. Eh, dito nga amo ko, ang yaman-yaman ng amo ko <laughs> dito sa Kuwait. Nagrereklamo nga dahil mahal din ang bilihin. Pero dito kasi sa kanilang bansa, mga lalabs, mga bayots, nagmahal ang bilihin. Sila naman ay nagtaas ang sahod. Dinadagdagan sila dito ng sweldo. Eh sa Pilipinas. At ang mga matatanda dito may mga allowance. Yung mga senior citizen na hindi na ano, nakakalakad, ano, tag 1,500 dinar ang kanilang, 2,000 dinar ang kanilang monthly dito. Around 2 to 300,000 a month. Di sa atin. So kahit paminsan nagsasabi nga amo ko, oh, pag naggrocery, oh, ito binibigay yung listahan ng grocery, pagkahaba-haba nga naman. No? <laughs> Eh sabi ko, tay, kahit kayo dito, nagtaas ang bilihin sa inyong lugar, ang sahod ninyo, tinataasan din ng gobyerno ninyo. Oh, yun. Eh, sa amin ako, sa bansa ko, sabi ko wala. Tataasan ka 20, 40 pesos pinakamataas, hindi pa buong Pilipinas. Metro Manila lang. Di ba yung itinaasan ni Bongbong Marcos? 40 pesos, may 20, Metro Manila lang. So, paano yung ibang lugar? Wala.
Hindi lang naman sa Metro Manila nagmahal ang bilihin. Buong Pilipinas man. Pero taasan ka 40 pesos, 20 pesos. Metro Manila lang. Unfair masyado. Parang Metro Manila lang yung bumoto kay Bongbong Marcos para manalo pagka-presidente, no? So sabi pa dito, nalulula daw siya. Oh, nalulula na daw siya sa gastos. Paano pa yung simpleng mamamayan? Correct. Kaya nga tumaas, di ba? Yung bilang ng mga Pilipino ngayon na walang makain halos or kung meron man, isa dalawang beses sa isang araw, hindi pa masustansya ang kinakain. Noodles, iulam sa kanin, puro carbohydrates yun. Kala ko ba titino na tayo? Ano na? Ayan din, ang akala namin, John Arcilla. Kaya namin sinusuportahan si Bongbong Marcos. Iboto or binoto, magiging presidente dahil akala natin babangon tayong muli, magmumura ang bilihin para magkaroon ng marami masustansyang pagkain sa hapag ang mahihirap. Ay, putang ina talaga. Hindi lang punyeta, putang ina talaga. Kala natin titino ang bayan. Diyos ko po. Inilulubog pala tayo ni Bongbong Marcos sa kahirapan. Sila lang. Yung yumayaman, yung mga kapwa niya, kay kaibigan niya, mga oligarko na pinapaboran niya ngayon, gaya naman ni Pangilinan, Aboitiz. Yun. Sino pa? Yung kapapinsan niya, ay yung bayaw niya. Yung number one smuggler sa Pilipinas, mga hoarders, profiteers, drug lords, mga gambling lords, yun yung yumayaman ngayon. Pobre. Nilulubog ni Bongbong Marcos sa kahirapan tapos mag-message-message pa siya sa Christmas. Christmas is hope. Walang hope ngayon, Bongbong Marcos. Hop-hopin mo yung mukha mo. Bangag ngiwi. Yun, meron. So, John Arcilla. <laughs> Na aktor. <laughs> Nabwisit kay Bongbong Marcos at sa administrasyon niya. Ano masasabi ninyo? Comment down below.